Okay guys, so installation tayo ng ating thermo grip cover and then magpapalit din tayo ng battery ng ating Insta360 X5. Yan po. Fully charged itong dalawa. Solid green, pag chinarge mo, pag solid green na siya, ibig sabihin fully charged na yan. Yun. So, tatanggalin natin una yung ating battery. No? Yun lang, ganun lang. Click mo lang na ganun, matatanggal na siya. Tapos, ang ilagay natin, syempre yung ultra battery ang ilagay natin. Ah. Yun, no? Oh, ha? Bakit sumasabit? Ayun. Nagjo-joke siya. Yan. Okay. So, ang paglagay, ganito. Pag ganito siya. No, no, no. Pag ganyan. Gayahin natin yan. Oh. Ayan, oh. Gayang-gaya. Okay. And, kabit na natin. And, push lang natin siya. Yun. Medyo may laban, no? Mas maganda kung hindi mo siya ipupush. I-push mo dito pero i-ano mo, tulungan mo, parang i-unlock mo. O, diba? Yan. Yan. Yan yung ating ultra battery, ha? So, ultra battery yung nakasaksak na fully charged. And then, ilalagay na natin ang ating I hope pwede pa rin tong ilagay kahit meron na yung ano, no, itong ating thermo grip cover. Sa tingin mo, pwede kaya? Tingnan nga natin sa manual nitong lens cap. I-open ko lang ha, kasi nakatabi yung nandito, nasa box niya. Hanapin natin yung manual ng lens cap, ha. Baka kasi ikabit natin tapos hindi na rin pala natin maikakabit yung, ayan, lens cap. Tignan natin ha, baka nakasulat dyan. Aha, how to use the lens cap. <clears throat> When storing or not using camera, use the lens cap to protect against dust and scratch. Ensure the lens cap is clean and dry before installing to avoid scratches lenses. The lens cap can be used even with the lens guard installed. Hindi niya sinabi kung, ito kasi naka-lens guard na yan. Hindi niya sinabi kung pag meron na ba ang ating thermo grip, kung pwede pa rin siya ilagay, no?
So, ang pagkabit nito, may vlog na ako tungkol dito. Panoorin nyo yun. Nabuksan na to eh, na-unbox na natin to. Installation lang ipapakita ko sa inyo ngayon, no? Oh. Para i-install yan, may manual yan dito, makikita nyo rin. Unahin sa baba, yun no. Unahin sa baba, click, ganun. So, tingnan natin. Napalitan na yung battery. O, ito, ibalik natin dito itong isa. Yan. Pag ganyan. Tama ba? Dito, oh, tama. Kung nasan yung arrow, nandun yung parang terminal niya. Yan. Okay, and then, click-click lang to. Yun, no? Oh. Oh, ayun, full charge. Ito, click mo ito, makikita mo kung oh, full charge, and then ito, nasa 20% to 80% lang siya. Cha-charge uli natin yan. So, ito, tanggalin natin. Yan, okay. And then, ilagay natin ito. O, unahin daw natin sa baba, guys. Siyempre, yung harap, ito yun ah. O, yan yung harap. O, papakita ko lang. Baka kasi malito kayo. Yan yung harap. Tapos, unahin nyo sa baba. O. Make sure daw na hindi naglalapat itong dito sa lens mo. 'Di ba? Kasi pagka lumapat yan, patay ka. Basag. Ang dali lang. Para ka lang naglalagay ng ano, yung sa cellphone. Oh, tapos ang ganda oh, protektado ka oh. Ang ganda. Ang ganda niya guys. Yan oh. Oh. Oh, protektado, di ba? Oh. Dito pagka nababangga-banggang ganon. Problema, dapat inuna niyo yung hindi, pwede pa rin pala ikabit. Inuna ko pa kasi akala ko hindi ko na maikakabit. So, hindi na siya kailangan tanggal-tanggalin. Ang galing, no? Oh, ang galing. Eh, apektado ba to? Oh, hindi rin, oh. Guys, oh. Oh, ang galing, oh. Oh, ganyan pala itsura, oh. Ngayon lang natin binuksan yan. Pakita ko na sa inyo. Oh, ang galing, guys. Ang galing. Oh, para ibalik, ganun uli. Tapos slide pabalik. Yan. Dapat wala ka na daw makitang yung color orange. Oh, ang galing. Ang tanong, ito ang tanong, kasya pa ba? Maibabalik pa ba natin ang kahapon?
O, tingnan natin. Sana. Kasi ayaw ko namang may isa sa kanilang mawala. Mukha naman pwede. Kasi nga, rubber siya. Ang galing. Grabe. O, edi secured ka na ngayon. O, yan ang installation natin ha. Sa ating, anong pangalan nun? Thermo Grip Cover. Bili kayo nito. I suggest. Ang ganda talaga. Grabe. Wow. Wow, wow. And ready to use na tayo. Start tayo ng vlogging tomorrow. Ha? O, yan. Tuloy-tuloy na yan. Astig, astig, astig. Balik natin dito sa... Oh, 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 oh. Kakasya ka pa ba? Patay. Yun ang problema. Yun ang problema. At masikip siya dito sa ating lagayan. Kasi nga, meron na to. Eh nung wala to, masikip na nga siya eh. Ngayon pa kaya na meron na siya. O, paanong remedyo niyan? Paluwangin natin. O, medyo tulak natin ng ganyan. Diba? Lahat ng bagay, lumuluwang yan pagkagamit na gamit. O. Tingnan natin ngayon kung masikip ka pa ba. O. Medyo masikip pa daw siya. Pero, pwede na, no? Ganyan lang gawin nyo. Tulak nyo. Ano lang to eh, parang karton lang to na ano eh, oh. Oh, ganyan lang. Oh. Ayan, oh. Oh, wag nyo sosobrahan, ha. Baka mapunit. Ayan, okay. Kaso itong sa ating ano, mukhang sumikip. Tingnan natin. Di naman. O, ito yung ano natin, Insta360 na GPS remote plus built-in mic na yan. Okay, kompleto na tayo. O, eh, pasyal tayo. At let's vlog. Oh. Mukhang hindi sasara. Patay. Hindi sumasara dahil, bakit? Dahil dito sa ating pouch. Tanggalin mo yung pouch, sasara. So, saan kita ilalagay? Pouch. Problema to. Oh, wala si pouch dyan. Huwag mo ilagay si pouch kasi sisikip, no? Pero, dito, malambot to. Oh, mukhang kaya pag dito mo nilagay yung pouch, di ba? So, tapat nga natin dito. Try lang ha, try lang. Walang masamang subukan, di ba? Lahat ng bagay sinusubukan.
No, pagka mahilig kang sumubok, marami kang mararanasan sa buhay. Subok lang na subok. Try natin. Ah, mali. Dapat dito. Ano ba yun? Ito yung tapat eh, oh. Ito yung tapat. Oh. Mali, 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 mali. Doon natin yung tapat. Yan, oh. Okay, so nandito siya nakatapat ngayon. Dito wala na. Try natin. Yun, no? Oh, edi hindi mo na problema ngayon. Oh, ready to go na tayo, ah. Okay. Let's go out tomorrow and try this one, huh? And please subscribe po sa aking channel. At click nyo yung notification bell and like the video kung nagustuhan nyo. And also, you can comment para ma-address ko kung may iba kayong tanong, may gusto kayong guys, halimbawa gusto nyo ipakita yung ano, oh. Hi, hello po, gusto ko ipakita nyo yung ganyan. Oh, yung mga item lang na ano, ang ipapakita ko, ah. Kung ano yung pwede lang na ipakita. O, diba? Oh, thank you and goodbye. Goodbye po.